Kumpara kahapon, hindi gaanong buhos sa mga taong nagtutungo ngayong araw sa Manila North Cemetery. Ngayon yung All Souls Day. Ang mga kaganapan dyan sa Manila North, ihahatid sa atin live ni Boy Gonzales. Kuya Boy, kumusta dyan?
Edniel, na posible uh, umabot sa isa, mahigit sa isang daang libo ang bilang ng mga bibisita sa Manila North Cemetery ngayong araw. Ayon kay Manila North Cemetery Director uh, Rosel Yayay Castañeda, inaasahan nilang aabutin na higit sa isang daang libo ang dadalaw sa sementeryo, lalo at ang ilan sa kanila ay kababalik lamang mula sa probinsya. Ayon kay Castañeda, nakahanda naman ang kanilang pamunuan sa pagdagsa pa rin sa nabanggit na sementeryo. Bukod dito, nakamonitor ang Manila L G U at uh, Manila Police District sa sitwasyon sa naturang sementeryo kung saan ang huling datos ay nasa walumpu't anim na libo na as of uh, twelve noon ang naitalang bilang ng mga bumisita. May naitala rin na mga individual na nakaranas sa pagkahilo dahil sa bagamat sa makulimlim, mainit na malisangan ang uh, nararamdamang uh, panahon sa Manila North Cemetery. Bukod sa M P D, nakabantay sa loob ng uh, labas ng sementeryo, nag-ikot rin ang mga tauhan ng M D R R M O, Bureau of Fire Protection at Philippine Red Cross. Samantala, limampung truck ng basura o ka, ang nahakot ng Manila Department of Public Service sa naturang sementeryo. Ito ay mula noong October twenty-eight hanggang November one kahapon. Katumbas ito ng isang daan at tatlumpu't apat na metro tonelada ang nahakot sa naturang sementeryo. Kung ikukumpara noong nakalipas sa taon, mas marami ang bilang ng mga nahakot na basura ngayong taon. Ayon sa Manila P I O, wala na kasi COVID nineteen restriction na ipinatutupad, kaya't lahat ay maaari nang bumisita o dumalaw sa mga sementeryo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat live mula sa Manila North Cemetery, si Boy Gonzales.